Hindi totoong si Daniel ang isa sa mga may-ari. Sabi niya, naku mare, hindi kay DanielPadilla ang J Castle. Yung vineyard ang may-ari ng J Castle.
Sa latest episode ng Showbiz Update ni Ogie Diaz ay sinabi nitong hindi umano totoo na isa si DanielPadilla sa mga may-ari ng J Castles Park. Hindi raw totoong kabilang si DanielPadilla sa mga may-ari ng bagong tayong theme park sa Batangas. Taliwas sa naunang kumalat na balita, sinabi ito ni Ogie batay umano sa kanyang source. Hindi kay DanielPadilla ang J Castle, yung Vineyard ang may-ari ng J Castle, bungad ni Ogie. Sabi pa umano ng source ni Ogie, hindi talaga part owner at hindi rin industrial owner si Daniel sa naturang theme park sa Batangas. Nasagap pa ni Ogie na humingi umano ito ng tawad sa totoong may-ari ng J Castles. Hindi umano alam ni DanielPadilla kung saan nanggaling ang balitang kumakalat sa social media na isa siya sa may-ari ng nasabing park. Nagtataka naman si Mama Loy dahil sa isang interview ng ABS-CBN News ay sinabi ni Daniel na kasali ito sa conceptualization ng naturang park. Doon tayo sa creatives and conceptualization, ani Daniel sa isang interview. Siyempre hands-on dahil gusto nating ma-experience ng mga tao, hindi naman tayo pwedeng gumawa ng theme park na basta-basta. Say naman ni Ogie ay tinanong niya ang source niya kung maaaring industrial partner si Daniel na walang share pero maaaring kinuha ito para sa marketing ng theme park. Tinanong din daw ni Ogie ang kanyang source kung may naging usapan ang may-ari at si Daniel. Sabi ng source ko, wala, kaya nag-sorry si DJ doon sa friend ko. Sabi rin ni DJ hindi niya alam bakit ganun ang lumabas sa press, ani Ogie. Dagdag pa ni Ogie, ayon sa kanyang kaibigan ay marami silang partners sa J Castle. Haka-haka pa ni Ogie Diaz na baka sa industrial partners nabibilang si DanielPadilla. Naniniwala naman si Ogie na kung wala mang share si Daniel sa pagpapatayo ng J Castle ay may malaki namang maitutulong ang aktor kung magkakaroon ito ng partnership sa may-ari upang mas makilala ang theme park.
Mas creatives, conceptualized, diba? Mas doon naman ako. And syempre hands-on, diba? Dahil gusto natin buuin yung experience sa tao. Hindi naman tayo pwede gumawa lang ng amusement park na basta-basta lang.